Hello mga kaboy. Andito na nga pala tayo. At syempre, time check tayo. 4:42. Nakaraan nga pala guys, hindi natin siya nasundo dahil sumama yung pakiramdam natin. At nag-chat na rin pala siya kanina na last day ko na daw mag-service. Mukhang nagalit. Hindi lang ako nakasundo nung Sabado dahil sinabi ko naman may sakit tayo. Kaya sige, hayaan na lang natin. Mga customer talaga, lagi sila ang tama. Kaya kukunin ko na lang din yung araw na sinundo ko siya. Bali 6 days. Mga ano, 250 per day natin yun eh. Sundo natin. Kaya mamaya sisingilin natin siya. Pag siya pa ay nagalit, ewan ko lang. Ipopost ko siya sa Facebook para wala na maservisan to. Kaya mamaya na lang guys, abangan nyo. Wala pa eh, hindi pa uwi yan eh, maaga pa eh. Ayan o. Diyan siya napasok. Mamaya lalabas na rin yan. Kukuhanan ko rin ng video para alam nyo kung sino siya. Let's go. Mamaya na ulit. Abangan natin siya. Guys, oh. Lumabas na. Lumabas na yung customer ko. Last day na daw niya eh. <laughs> Sisingilin kita. Ayan, oh. Isang beses ko lang hindi sinundo eh. Nagalit na. Last day ko na daw ngayon. Ang bayad mo. Bayad mo.
Sa sahod.
Hindi pwede yung sa sahod. Magbayad ka. Last day mo pala ngayon ha. Ayan o. Ito po yun o. Hindi marunong magbayad o. Ayan o. Nagalit agad. Isang beses lang ano, hindi sinundo. Sige na, uwi na kami. Hindi marunong magbayad to eh. Oh. Ayan ha. Ayan yung mukha niyan. Tandaan niyan. Ayan.
At nagpalibre nga pala sa akin tong mataba na to sa Yumi's Lechon. Susubukan namin ang masarap na lechon nila. At dito nga pala kami, ako na nga po nagbayad, kinuha na po yung wallet ko.
Ako lagay, ako pa nanlibre sa kanya.
Kawawa sa'yo.
Ang tigas ng mukha. Siya dapat magbabayad, ako tuloy yung nanlilibre. Iba talaga pag yung babae, ano. Maya na ulit, kakain na kami ng lechon. <laughs> Tigas na mukha. <laughs>
Tibay! At dumating na nga pala yung order namin na lechon at yung manok.
Pwede pa ba humingi ng sauce?
Kaya kakain na kami. At nauto ako ng aking kasamang mataba. Kaya let's go, kain na po mga kaboy.
Kain na.
Sa uulitin, maraming salamat.
Isa na.